Isang mapagpalang araw ulit ng Huwebes, mga ka-agri, mga ka-prepper. Kamusta kayo guys? Ayan po. Andito tayo ngayon sa munti nating gulayan, sa may kamatis. At nag-harvest po tayo. Inaharvestan natin tong mga manibalang. Mga sa Ilocano, darag. Blessing po na okay naman ang pamumunga. Ito kasi, ito yung iba, itong mga kulay green pa lang. Ino-order po ito ng mga gumagawa ng pinsan natin, gumagawa sila ng pizza. Yan po. Sinusupply natin sila ng pangsahog nila sa pizza, pang toppings. Tapos yung mga manibalang sa mga plaza, sa mga talipapa. Ito po sila. So yun po. Medyo konting kon lang tayo, libot lang tayo konti. Habang nagpipitas po si Tatang at saka si Auntie ng Tikarla ng kuan ng talong. Saan na si Tatang? Hindi nata. So ito po, kasalukuyan po tayo nagpipitas ng kamatis. Meron na tayo napitas na mga lugar pa na po to, mga mahigit 3 kilos. May order po sa atin na 10 kilos. Ayan. So hanapin natin. Hanapin natin yung mga kwan. <laughs> Hanapin. Tignan natin yung mga manibalang. Actually, itong mga ganitong kulay, medyo kwan na siya. Eh, matured naman na itong mga to. Yung iba gusto nila ng ganito. So ganitong kulay, at the same time yung pagpitas natin yan, no. Iniiwan natin o isinasama natin yung kanya. Yung sa Ilocano, pupurusan. Ang cute kasi. Pasensya na po, ang dumi ng kamay natin. So yung mga medyo manibalang, mga ganyang kulay, magtutuloy-tuloy na yan na mahihinog guys. Ayan po. So ito po yung kamatis natin. Papakita lang po natin konti. Kunting tour. Ayan po. Medyo madami dito guys. Nagtabi-tabi sila. Tulad ng mga to. Ayan o. Ang pagpitas mo para makuha mo yung kanya, pupurusan niya sinasabi ko ito. Itaas mo lang kasi yung nakaganon, nakausli na ganon, yung pataas na ganon. Baliin mo lang ganon, no? Mabilis siyang matanggal para masama yung kanya. Ito, pupurusan niya. So ganitong kulay po ang pwede na. Kasi yan, mga ilang araw yan, magmamanibalang na yan. Yan, katulad nito. Yan o. Yan o. Gaganon mo lang.
Yan, sama na. Kasi konti pa lang ang manibalang. Pero yung matured, yung mga kulay green na kan na, eh medyo kan na rin. Medyo madami-dami na rin konti. Guys, so may mga nakakan pa, oh, pulupot na tawag dito. Tawag dito is barinatnat. Barinatnat. Ganun mo lang guys, oh. Nakausli na ganun, ganun mo lang. Ang bilis. Makasama. May isasama, parang ganun. So yun po. At ito po, variety ng kanto, East West na Diamante na binili natin kay Boss Christopher. Ito, kinukuha ko na kasi sabi ko nga kanina, kaunti pa lang yung mga hinog at saka manibalang. Ito mga to matured naman na. So mas okay nga to. Pagka bumili kayo ng madami-daming kamatis sa plaza at pang-stock nyo po, huwag nyo pong kunin yung mga sobrang hinog. Eh masisira lang po o malungsot sa Ilocano. Ano bang Tagalog sa yung malungsot? Mabubulok. Yun po. Nagmumurang kamatis, mga ano, no? Metaphor. Ibig sabihin ng nagmumurang kamatis. Kaya pala minsan mura kasi ang kamatis kasi nagmumurang kamatis. <laughs> Nagmumurang kamatis. Ang presyuhan po natin ngayon ng kamatis is kano ba? Ang bigay ko po ngayon, iba-iba kasi. Nung una, bibigay tayo ng 3 kilo, 100 pesos o 100 piso. Tapos pagka kung naman iba, minsan naman tumataas, minsan bumababa. Pero ngayon may nag-order is ang bigay po natin, bigayan natin is 50 pesos per kilo po ngayon. Yan po yung bunga niya. Mabunga po itong kan, napansin natin is mabunga itong diamante. Tapos pagka nagpatubig po kayo, iwasan nyo na lang ng palayas kasi yung palayas, yung ilagay mo sa lupa yung hose, mababasa po yung bunga na nakadantay sa lupa. Eh mabubulok po yung kamatis pagka sobrang basa yung lupa na kan, dinantayan niya. Kaya tip ko po, eh, maganda rin gawan nyo ng ganito na trellis para hindi mabulok po yung bunga ng tanim nyo na kamatis pag pinatubigan nyo po. Or pwede po hindi na kayo magpalayas. Ang gagawin nyo na lang, gagawin natin is Magdilig na lang tayo every puno. Diligan mo ng kahit 3 o 4 na tabo para isang puno eh, masulit pa rin yung kailangan niya na tubig. O maibigay pa rin natin yung kailangan niya na tubig sa isang puno. Yun po siya. Ano pa ba? Hindi pa kasi kami nagtatanggal ng damo, yung barinatnat. Ito kasi mahirap na kontrolin na damo, itong barinatnat ito. Yan guys, oh, may mga na dito, manibalang. So yun lang guys. So ano pa ba? 7 minutes na tayo. Ayan. Mabunga siya. Kumbaga okay ito. Okay itong kwan. Okay itong kamatis na to. Binili po natin to na per tray. 330 po per tray po ito. Kaya kung kwan po, kung kukuha po kayo ng kwan, mas maganda rin magpatubo na lang kayo ng sarili nyo pong kwan. Sariling butil nyo po o binhi. Ayan guys, so ano pa ba? Kailangan lang natin na, sabi ko nga, kung gusto mo, kung nagpapatubig ka ng palayas, eh, i-trellis mo yung kamatis mo. Kasi iba dyan, no, hindi naka-trellis. Sinubukan ko lang kung anong pagkakaiba ng trellis at saka kan. Ito, advantage ng trellis is hindi po mabubulok yung bunga niya pagka basang-basa yung lupa. Diyan, marami nabulok dyan. Diyan sa mga nakadapa na tanim natin na kamatis. Tapos, ang ini-spray po natin dito is Lanate. Once a week po. Ayan guys. Bantayan nyo po yung pag-atake ng uod o yung mga insekto. Maliliit kasi yung uod nito. Tapos may mga lumilipad din minsan. Tapos ang pag-abono dito is huwag mawawala yung triple 14. Triple 14 po ang kainaman na isa sa mga pangkuan ng gulay, pang suporta. Tapos kung gusto mo rin, lagyan mo ng urea, pero sakto lang, konti-konti lang kasi ang abono ng gulay. Hindi katulad ng mais talaga. Matakaw sa abono ang mais. Pero ang gulay po, sabi nga, pagka sinobrahan mo kasi ang abono sa gulay, eh aglagaw. Sinasabi nila na aglagaw, yung parang mayabong siya pero hindi masipag magbunga na pag ano. Yung dahon at kahoy na lang niya yung mayabong, kundi tatamarin na magbunga yung gulay mo. Kaya sakto lang po ang pag-fertilize natin. Triple 14 at saka urea or ammonium pwede rin po, paghaluin mo na lang.
So pwede mo ring i-drench, ang tinatawag na drenching process, yung tutunawin sa tubig yung isang basong triple 14, isang baso ng sardinas at saka half na baso ng sardinas yung urea o ammonium, pwede rin. So yun guys, hanggang sa muli, dito muna po. God bless po, mabuhay na lahat mga ka-agri. See you sa ating next video. Maraming salamat po.